Maglakad-lakad dito. Ayan. Sa tayo sa M O A. Pupunta tayo sa Dragon Agency. Kukuha tayo ng passport kung ma-approvan para makapunta ng Quiapo. Ah, mainit. Ang layo kasi ng pinarkingan ko sa may A D F P. Kasi walang parking sila dito. May parking man sa third floor. Ang mahal ng ang mahal ng parking fee. Kaya uh, doon ko lang pinarking sa D F P. Kasi nung una kong lakad, dinisapprove. Kasi yung junior ko walang tuldok. Kahit may passport kang luma. Yan. Hindi po yung totoo na pag may passport kang luma, wala ka ng problema. Kahit may passport kang luma, kung hindi magkatukma doon sa mga ibang document, wala. Katulad sa akin, may passport akong luma, wala naman nangyari, tinignan lang, tinabi. Tapos hinahanap lahat mga document. Ayun, sablay. Sabi ng staff doon, kahit may passport daw na luma, wala namang kwenta. Kasi kailangan pa rin mga document. Kaya useless lang kahit may passport kang luma. Kasi napanood ko sa vlog, pag may passport ka daw luma, wala na daw kailangan. Yun na lang daw ng passport. Mali pala yun. Kaya ito nagbabalik-balik. Kasi ang hirap pumunta ng Quiapo. Ayan o, dito ko sa building ko. Ayan, ang lalakarin ko mga isang kilometro galing sa parking area. Alas dose na. Sana ma-approve ako. Kasi pinakuha ko na ang national I D. Pinakuha ko. Ayun. Maglakad-lakad sa init. Ito tayo sa ilalim dadaan para malamig.
Init. Yung passport ko kasi din sa D F A, sa Dragon, sa Double Dragon Building ako pupunta. Sa uh, third floor. Ano third? Ah, sixth floor plus sixth floor. Okay. And dito na tayo sa uh, Double Dragon. Itong building na to. Yeah. Sa loob tayo dadaan. Kasi pag dito, malayo, mainit. Kaya dito tayo sa loob dadaan para malamig. Init. Yung Dragon na sinasabi dito rin to halos magkarap ng MetLife. Ito na. Ayun, no? Grabe. Hello. Ayun. Okay, thank you, guard. Dito na tayo sa loob ng Dragon. Pinakuha ulit ako ng national I D kasi yung national I D ko nag-error. Walang junior yung naibigay plastic kaya nagpa-update ako. Ah, isang linggo lang. Kung sa Cavite ka, Imus, ah, sa trese ka magpa-update ng I D error.
Kaya lang di tayo makapag-video sa loob kasi bawal. Bawal daw ang video dun. Kaya pagpasok natin sa gate, off na tayo.
Hindi, kasi ang balak ko talaga, bawasan man lang ako ng trabaho.
Ay, may paninda dito.
Parang gusto ko ibigay
Si Doggy, si Doggy.
Pwede naman buksan, boss, kaso bubuhatin ng crane.
May grocery dito. Ito yung pin sa baba ng Double Dragon paninda. Kaya kung gusto nyo bumili, oh, mayroon dito. Marami, oh. Singitan tayo kasi nagmamadali tayo. Ayan, nakalagay. Passport this week. Ayun. Ito na yung arrow. Ayan o. Passport. This week. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Tapos papatayin natin ito mamaya kasi bawal. Ayan. Ito yung pinaka-entrance nila. Ayan. Post natin. Post ko lang mga tol.